Sa pangunguna ni Doctor Love, Brother Jun Banaag.
Maraming salamat, Mama Karla. Alam niyo, dapat pala na-invite natin ngayon sa episode na ito ang bagong head ng P N P para siyang makatulong <laughs> sa atin malaman sino nagsisinungaling talaga dito sa dalawang kunehong magkapatid na ito. <laughs> Pero ito lang ang gusto kong i-share sa inyo. Parang mahirap nating i-prove ngayon kung sino ang nagsisinungaling, sino nagsasabi ng totoo. Ang pera kasi eh, talagang makulay sa mga mata nating tao. Si Judas ang siyang treasurer ni Jesus.
Okay.
Galing din kumupit ni Judas. Eh, gusto niyang madagdagan, kaya binenta niya si Jesus sa halagang tatlumpung pirasong pilak. Yan. Pero lahat yan, alam niyo ang nagdudusa ngayon, at lalo kung nanonood ngayon sa telebisyon, ang nanay niyo. Napakasakit sa isang magulang na makitang nag-aaway ang kanyang mga anak. Ang pagsisinungaling, mahirap. It will take forever for us to figure out kung sino talaga nagsisinungaling sa inyong dalawa. Pero sa mata ng Diyos, walang makalulusot sa inyo. Iiwanan ko lang ang isang salita. For what does it profit a man if he gains the whole world but loses his own soul? Anong buti ang magagawa sa inyong magkapatid na kumita ng pitong libong piso pero masisira ang inyong relasyon bilang magkapatid? Iiwanan ko yan sa inyo. Maraming salamat, Mama Karla.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, pakinggan natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Parang feeling natin judge tayo dito sa face-to-face. Hindi po tayo judge. Tinitingnan lang po natin kung paano pwede i-reconcile itong dalawang magkapatid na ang pinagsimulan ay pera na dapat para sa nanay. Okay. Pero as a lawyer, sabihin ko, may dalawang klaseng ebidensya. Yung tinatawag na documentary evidence at yung pangalawa, yung tinatawag na testimonial evidence. Okay, ano yun? Documentary evidence, kung pera ang pinag-uusapan at e-commerce, no, at e-wallet ang ginamit, may paper trail yan. Sabi nga ni uh, Doctor Love, eh, merong ebidensya. Ang nakikita ko ngayon, merong evidence na pinadala. Wala tayong ebidensya na sino ang tumanggap. Alam lang natin na binigay ni nanay ang I D niya kay Raquel. Okay. Pangalawa, ah, uh, merong konting inconsistency, no? Kasi Unang-una, sabi mo nagpadala, ah, ang kinuha mong pera, Raquel, eh galing sa tiyahin. At unang-una mo sinabi, nagpadala ka sa Palawan.
Right.
Pero ang sinunod mong sinabi, eh Cebuana.
Buwana.
So parang hindi tama, no?
Inconsistent.
Inconsistent na yon. Pangatlo, um, yung tinatawag na, okay, yung pinadalang ng March nineteen, binigay mo sa nanay mo. Okay, so walang problema yan. Magkano ba yung hospital bill kung alam mo? Ha? four thousand. So kung natanggap ng nanay mo yung galing sa tiyahin mo, hindi na dapat niya sinabi sa kapatid mo, si Ruthie, na magpadala ng pera. Eh si Ruthie, nagpadala pa ng pera noong March twenty-four. Ibig sabihin, baka kulang ang pera, although four thousand, kailangan niya siguro sa gamot. Pero hindi natin alam yan. Okay? So yung dokumento, eh, kulang. Kulang ng ebidensya. Tsaka wala kang pinakita na ebidensya galing sa Palawan or sa Cebuano. Yung pangalawang klaseng ebidensya, yung, doc, yung testimonial. Yung si Ruthie nagdala ng kaibigan at ikaw din nagdala kayo ng kaibigan. Ang sinasabi ng isa, sabi niya maba-, ma-, mabait na kapatid si Ruthie. Ang sabi rin ni Marlita, eh wag paniwalaan si Ruthie kasi sig-, sugarera at, ah, lasinggera. Okay. Testimonial evidence conflicted din. Okay? Hindi rin natin mapapaniwalaan yung testimonya ng witnesses nyo. Ngayon, sa mga witness dito, kay Saya at saka kay Marlita, sana imbis na pinaaway nyo yung magkapatid, sana kayo na lang ang, ah, instrumento para hindi sila mag-away. Ang mahalaga eh, magkapatid kayo. Huwag gawing seven thousand ang bayad sa pagmamahal nyo sa isa't isa.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Pakinggan natin muli si uh, Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Alam niyo, normal sa magkakapatid ang nag-aaway. Imposible, kahit nung bata pa kayo, sinasabi nga, ay, parang aso't pusa yan eh. Kahit bata pa. Pero habang tumatanda tayo, kahit na sinasabi niyo na magkaaway yan, sila pa rin yung magkasama eh. Tingnan niyo ah, kung sabihin niyo na magkaaway yan, bakit tumira si Raquel kay Ruthie? So kahit na meron silang alitan, imagine niyo, sabi nga, isa, pito sila, tapos lima, ang liit-liit ng bahay, pero umabot sa punto na magkasama pa sila at hindi sila nagsabi na, hoy, lumayas ka rito. So kitang-kita nyo yung bond dito sa dalawang magkapatid.
Kahit ano pang sabihin nyo, pag magkapatid, kahit na ganong kasama, kahit na sabihin nyo merong ginawang malaking problema, ang iisipin natin, hindi, magkakaayos tayo kasi pamilya tayo. Pag inisip mong pamilya kayo, di ba? Kaya nga kami dito sa, ano eh, sa T V five, magkakapatid. So sana kayo rin.
Maraming salamat, Doktora Camille.